Pakipatay po ng electric fan kung sino po may electric fan.
Hello po.
Baka lumipad po tayong lahat dito. Oo, sayang naman pong 1.5 viewers kung lahat tayo tatangayin ba?
Mainit kasi rito. Lili pa rin.
Safety Duaso, ilang taon ka na, idol?
32 po.
Kakaiba yung manok sa inyo, no? Gabi, gabi, gabi tumutunog.
Ito sa akin, walang manok dito.
Bayan. Balak ko nga ito lutuin eh.
Ilang taon ka na, idol?
32.
Ma'am, 32. Ano nakakatawa dun?
Hindi, yung friend ko na dito, nandito sa Adelaide, nag-comment siya dyan.
Pabata ng pabata.
Ano na, no?
Kasi yung friend ko, nakita ko siya, nag-comment siya dyan, nandito sa Adelaide, kapitbahay ko.
O tapos?
Natawa lang ako.
Oo. Gusto mo magbasa ng comment?
Natawa.
Ay, hindi.
Gusto mo magmarka yung mukha mo dyan sa comment section mamaya?
Manok. Takpan ko lang.
Isubsob kita dyan. Ha? Sila, may naintindihan nila tayo na hindi natin sila pinapansin habang kausap ko kayo dito. Tapos ako, i-ignore mo ko dito.
Hindi ko na siya papansin.
Kayo nga lang yung pinagtutuunan ko ng pansin, tapos i-ignore mo pa ako.
Hindi na.
Hi, Moonlight. Sige pa ha.
Okay, go. Okay na yan.
Okay na yan si Sir, Safety Duazo.
Sige, okay na daw, sabi niya. Okay na yan.
Hindi, tinatanong kita. Ayoko nung napilitan ka. Kaya ako, pag nabiyak yung mga banga mo dito, sa tingin mo, may babalik mo pa?
Agoy. Gahi.
Tandaan mo, Ma'am Rose, dalawa na lang natira sa petals mo.
Di naman ako
Pag yan, kinagat niya, iwan ko sa'yo. Hoy, Safety Duazo.
Ano,
Nakangiti, ngiting tagumpay.
Bakit?
Uy, naglalag. Lo. Lo, lo. Agoy. Yung tipong magkakajowa ka na tapos minalas ka pa.
iiwan na ako.
Bakit? Mapili ka eh. Kasalanan ko?
Sabi ko, friends naman, okay naman yun eh. Ikaw talaga,
Ano pa talaga ang hanap mo? Friend sa boyfriend?
kasalanan. Friend gani.
Hmm? Kapag naghanap ba ng friend, kailangan ba may itsura, may dating? Ganun ba?
Good evening, sir.
O, ito.
Para ganahan.
Ito, gaganahan ka dito. Ewan ko lang kung di ka pagaganahan dito. Dito ba maubos ka talaga? Yung damo kinakain ito, ewan ko lang. Kung yang sa'yo, aayawan ito.
Sir, ilang taon ka na, idol?
Ay pala, 30 po, sir.
30. Oh, 6 years gap. Ma'am Rose, okay na ba to?
6 years gap, 5 years gap, balik ka dun.
Ah, 5 years gap. Uy, binababa niya pa parang okay.
Sir, thank you sa pag-up sa akin dito.
Okay. Ma'am Rose.
Matagal ko na pangarap ito eh.
Oy, thank you, Sir Armia.
Okay.
Ma'am Rose, Ma'am Rose.
Sorry. Opo.
Okay lang ba si Sir Army?
Oo naman kasi friend lang naman ang hanap ko,
Hindi.
Mhm.
kuya.
Kumakain ng bakal to.
Ay, ay ko ng buti, bakal joke.
Hindi lang baka lang kinakain.
<laughs>
Sir,
Sir,
narikon ko na, dalawa na lang yung natira.
walang problema.
Tatlo yan, sir eh. Inuna ko yung isa, eh, tinira ko yung dalawa. Para sa'yo yun, ikaw nang bahala ah.
Hindi ko alam kung gusto ni ma'am na maging friends kami.
Oo. Mm. Kasi alam mo kung bakit, sir?
Oh.
Tatlo kasi yon. Kaso nung binuksan ko, nabigla ako. May palikpik.
Oh.
Oo. Medyo malaki kaya inuna ko yung gitna, doon lang ako sa maliit.
Mangya.
Tinira ko yung malaki, ikaw na bahala doon, sir.
Tayo, sir, sa kape tayo.
Hindi ko kaya, nangangain eh.
Anong kinakain?
Gaano bala, sinasalo natin eh.
Mm.
Kakayanin natin yan, sir, kay kahit balag, sinasalo natin eh.
Sir, paalala ah, pag tinangka mo yun, baka malamon ka. Narikon ko yun, sir. Alam mo kung paano, nung nakita ko, alam mo yung tsura. Gumaganon, sir, oh.
Tawa si ma'am, oh. Tawa talaga si ma'am. Hindi, sir.
Eh, Arme, Arme, alam mo kung nung nakita ko gumaganon, alam mo yung sabi?
Saludo ako sa... <laughs> Saludo ako talaga ba?
With sound kasi.
Oh.
Alam mo yung sabi?
Ano na yung sabi?
Come to mama.
Ganun na lang, sir, eh. Come to papa. Ganun na lang gawin ko. Gawin ko na lang, sir. Sige, payag ako. Come to papa.
Hmm. Sabi ko, ah, ayoko sumama. Doon ako sa bata.
Sir, sir ba?
Maka-high blood ako dito.
Kape na ah.
Sir, kape tayo.
Sige. I-follow nyo lang isa't isa. Masyado nang mahaba yung pinag-usapan natin na Erika. <laughs>
Sir, hindi pa ako naka-update, sir.
Nakakit din na ako.
Nakapalo ko na si Ma'am Rose.
Ah, Ma'am Rose.
Sige, bye-bye na.
Sige. Thank you, sir, ah.
Okay, sir. Thank you.
Thank you.
Sige, sige.
Thank you.
Ay, Ma'am Rose.
Mm.
Nagalit ka sa akin?
Hindi, natatawa ako.
Oo, pero ano, so yun nga sabi ko, nandito lang naman tayo sa TikTok para magpasaya. So, I hope sa mga kagaya ninyong malayo sa pamilya, no, na-homesick ay pansamantalang napangiti ko kayo at naalis ko yung problema nyo.
Oo nga, kaya nga.
Eh, yan. Maraming salamat din sa pagtangkilik dito, ano.
Thank you, thank you. Thank you.
So, maraming salamat. Ha?
Bye.
Mm. Sige.